Nakaganyan po si Tito.
Bakit?
Wala.
Ah, kasi magde-daily vlog na ako eh. Bakit? Ayaw ba ba ako mag-daily vlog? Laman.
Gumagawa na ako yelo to.
Ha?
Gumagawa ko yelo.
Nang?
Yelo.
Gawa kang yelo?
Andun sa taas. Ginawa na ako.
Ilang ginawa mo?
Yung doon sa ano, nakalimutan ko madami na eh.
Madami? Sino nagpagawa sa'yo? Yung pag-vlog ko, ayoko na ng maraming arte. Kailangan may pupuntang lugar bago bago makapag-vlog. So, ang tagal. Ang tagal makapag-upload, ang tagal makapag-edit kasi antayin din natin budget. Yun. Kaya naisip ko, mag-daily vlog na lang. Ah, gagawin ko siguro, mag-ano ko, every Sunday siguro ako mag-upload.
Ano ba kasi i-design yung ganyan? Transparency. Bag sheet. The bag sheet transparent. Hmm. Sige, dito tayo. Ang luwag pa eh. Hindi sinalpak. Tapos mag-operate, ito, mag-aantay ng customer. Ay. Tapos yan, siyempre mag-iikot-ikot. Maghapon nakatayo, ganun. So, si-share muna tayo. Tapos babalik tayo sa pwesto natin. Kasi iihi na ako eh. Let's go! Let's go! Let's go!
Ay. <laughs> Nahiya ako mag-vlog. <laughs> Hirap pala mag-vlog pag daily vlog. Kasi nasanay tayo sa mga nasanay tayo sa mga nature trip. So usually walang masyadong tao pag tayo nag-nature trip. Kaya hindi tayo nahihiya mag-vlog. Ngayon kasi sa mall natin sinubukan mag-vlog. So medyo na nahihiya ako, nahihiya po, nakokornihan. Kasi hindi tayo sanay. Ayun, basta sana hindi siguro tayo pagtagal. Ba, ulam ko menudo tsaka kanin na, menudo. Singkong Chinese, ito siya. Niao! Say hi to my vlog! Say hi to my vlog! Yeah! <laughs> Uh, pauwi na tayo ngayon. Ganti lang tayo ng oras para mag-out. Pauwi na tayo. Uwi na ako ngayon. Pagod sa maghapon, walang customer. <laughs> Kaya nahulog. Wala. Let's go. Bukas. Pabaya. Bilok bukas. Okay, let's go. Ah. Fairness, malamig pa rin yung tubig ko ah. Hydro Plus. Lupet. Baka naman.
Lucky and in love tonight. Lucky I'm in or out. Ay, shit. Tapos shit ako ah. In or outside. Good evening po.
Slip inside the eye of your mind. Don't you know you might find a better place to play? You said that you've never been, but all the things that you've seen will slowly fade away. So I start a revolution from my bed. 'Cause you said the brains I had went to my head. Step outside, summertime's in bloom. Stand up beside the fireplace. Take that look from off your face. You
Wait lang, nagda-drive ako. Okay.